Daming ice. Uy, nag-i-snow pa. Diyos ko, ang lamig na dito sa Sweden. My goodness. Lalabas ka para ka na namang robot. Yan mga langga, lalabas tayo. Tingnan nyo, oh, ang daming ice na oh. Maria Josep, ang lakad ko. Daming ice, my God. Ayan oh. Ba yan, magtatapon ako ng basura. Papunta ng city. Ay, nako. Ice pa more. Tapos naka, ano lang ako na sapatos, maginaw. Ayan, lalabas tayo. Snow pa more. Ice na yung nilalakaran ko. Yan na yung aking, ano, ang aking, hindi na ako nakapagtali ng buhok na mamadali ako. Ay, grabe. Ang daming ice. Ano mga tao, naka-jacket. Sasakyan. Maglalakad lang papuntang city. Ayan, ice pa mo. Grabe, ang dulas. Naka training ko. Ano lang ako, sapatos. Ang dulas. Nagmamadali kasi para yung bangko. Mamadali kasi ako kasi yung bangko magsasara eh. Kailangan kong pumunta doon. Ay, grabe. Ginaw, ginaw. Dulas, dulas. Ay, tingnan nyo yung ano ko, oh, sapatos.